Go. Ayan. Alat mo kasi ng kawayan 'ne. Hoy, te ni. Ano? Ola na ulaman pa 'to ni. Ito na lang meryo. Okay. Bot. Bot. Ayaka. Okay. Bot na rin. Pala Oh, game. Ay okay. pa. Salok na, salok. Ya, yeah, marakal na rin. Sagat na lalam rin, son. Eh. Okay. Okay, kulang-kulang at 1-2 nila daw. Mga 1-6, 1-7. Mga na rin. Eh. Atin lang mga niyan din. Pati pa Jeff, medina na ka rin. Sila rin kaya kayo pala din. O, oh, ika na mo, ditak na ka nyan. Ay, kakata ko yung mga anak niya, inipis cage me. Ayan. Ayos. Tami yung isla namin, no? kaibigan tayo sa tubig po ang taga-salok kaya sanay na sanay po sa pwesto na to magsalita ah, eh. Yeah. yan yeah. nagula rin din Ah.

Kaya buta na ka ready na dyan pari. Pulang lang at 2 tonelada kasi. Eh. abutan ah, na tayo dito. Ah, namatay na yung radar natin. Kailangan malagyan ng gasolina to. Go, go, go.